Kahulugan ng Ekonomiks, ikaapat na araw. Ang kagustuhan ng tao ay walang katapusan ayon sa teorya ng pangangailangan ni Maslow. Ngunit dahil sa limitadong pinagkukunang yaman, makatutulong ang pagbabalik-tanaw sa teorya ni Maslow at pag-unawa sa mga salik ng pangangailangan bilang gabay sa tamang pagpapasya. Dahil sa aral ng nakaraan, umuunlad ang bayan. Mula sa Maslow needs hanggang sa higher. Kumpletuhin ang hierarchy ni Maslow. Teorya ng pangangailangan ni Maslow. Pangangailangang pisyolohikal, pangangailangan ng seguridad at kaligtasan, pangangailangang panlipunan, pagkamit ng respeto sa sarili at respeto ng ibang tao, at kaganapan ng pagkatao. Need mo yan dahil sa salik. Tukuyin ang salik na nakaiimpluwensya sa mga pangangailangan ng tao na inilalarawan sa bawat bilang. Salik na nakaiimpluwensya sa pangangailangan ng tao, bunga ng natamong karunungan sa paaralan. Edukasyon. Salik na nagsasabi na ang bawat tao ay may kanya-kanyang hilig sa pagkain. Panlasa. Salik na nagsasabing ang pangangailangan ng tao ay nagbabago ayon sa gawain sa buhay. Hanap buhay. Salaping tinanggap ng tao kapalit ng ginawang produkto at serbisyo. Kita. Ang salik na ito ang nagpapaliwanag ng pagbabago ng pangangailangan ng tao sa paglipas ng panahon. Edad. Ang mga pangangailangan ay mga bagay na dapat mayroon ang isang tao upang mabuhay. Samantalang ang kagustuhan ay tumutukoy sa mga bagay na higit pa sa mga pangunahing pangangailangan. Sinasabi na hindi natatapos ang paghahangad sa buhay ng tao. Kapag ang isang pangangailangan ay natugunan, may ibang pangangailangan ang malilikha. Dito pumapasok ang economics bilang isang sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano matutugunan ang tila walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Dahil dito, mahalagang malaman kung saan nagmumula ang mga pinagkukunang yaman at paano ito nagagamit upang matugunan ang mga pangangailangan ng bawat isa.
Mapalad ang Pilipinas sapagkat biniyayaan tayo ng masagana at maraming mga pinagkukunang yaman. Ang pinagkukunang yaman ay mga bagay na ginagamit upang makalikha ng mga produkto at serbisyo na tutugon sa pangangailangan ng mga tao. Mga uri ng pinagkukunang yaman: likas na yaman, yamang tao at yamang kapital. Ang likas na yaman ay mga bagay na biyaya ng kalikasan. Ang yamang tao ang lumilinang ng mga likas na yaman ng bansa upang matamo ang ganap na kapakinabangan ng mga ito. Ang yamang pisikal o kapital ay mga bagay na nilikha ng tao upang makatulong sa paglikha ng mga produkto. Mga uri ng likas na yaman. Bill Reveal, tuklasin ang likas na yaman ng Pilipinas. Tukuyin kung anong uri ng likas na yaman ang ipinapakita sa mga larawan sa Philippine Bills. Bulkang Mayon. Kilala sa kahanga-hangang halos perpektong hugis apa ang Bulkang Mayon. Matatagpuan ito sa silangang bahagi ng lalawigan ng Albay. Ito ang pangunahing halina ng rehiyong Bicol. Itinuturing itong pinakaaktibong bulkan sa buong bansa. Ang pangalan ng Bulkang Mayon ay halaw sa maalamat na kwento ni Daragang Magayon. Ito ay yamang lupa. Ang lupa ay sumasaklaw sa lahat ng di mapapalitang yaman ng bansa, sa ibabaw at ilalim ng mga lupain. Ang yamang ito ay hindi nadaragdagan, kung kaya dapat itong pagyamanin upang maging kapaki-pakinabang sa ating pamumuhay. Ang lupain ng ating bansa ay may sukat na tatlong daang libong kilometro kwadrado. Ito ay binubuo ng mga kagubatan, kapatagan, kabundukan, talampas, burol at lupaing mineral. Tubbataha Reefs Natural Park. Yamang tubig. Ang Tubbataha Reefs Natural Park ay isang protektadong lugar sa gitna ng Sulu Sea na kilala sa mayamang biodiversity ng mga korales, isda at iba pang yamang dagat at kinilala bilang UNESCO World Heritage Sites. Ang yamang tubig ay tumutukoy sa lahat ng likas na yaman na matatagpuan sa mga anyong tubig tulad ng dagat, ilog, lawa, sapa at karagatan.
Visayan Spotted Deer, Yamang Gubat. Ang Visayan Spotted Deer, Rusa alfredi, na kilala rin bilang Philippine Spotted Deer o Prince Alfred's Deer, ay isang endangered na uri ng usa na endemic sa Pilipinas. Ito ay matatagpuan lamang sa mga kagubatan ng mga isla ng Negros at Panay sa rehiyon ng Visayas. Ang yamang gubat ay mga likas na yaman mula sa kagubatan na mahalaga sa ekonomiya, kabuhayan at kalikasan. Maliputo, Yamang tubig. Ang maliputo, Caranx ignobilis, ay kilala rin bilang Giant Trevally, ay isang isdang matatagpuan sa Taal Lake sa Batangas. Ito ay isang halimbawa ng yamang tubig dahil sa kahalagahan nito sa ekolohiya at ekonomiya ng rehiyon. Tinatayang may two point two million kilometers squared ang kabuuang maritime area ng bansa, kabilang ang Territorial Sea at Exclusive Economic Zone o E E Z. Dahil dito, kinikilala ang Pilipinas bilang isa sa mga sentro ng pangisdaan sa daigdig. Philippine Eagle, Yamang Gubat. Ang Philippine Eagle o Haribon ay isang pambansang simbolo ng Pilipinas at isa sa pinakamalaking agila sa mundo. Ngunit ayon sa International Union for Conservation of Nature, ito ay kritikal na nanganganib na maubos. Iba pang uri ng likas na yaman. Ang yamang mineral ay tumutukoy sa mga likas na yaman na nagmumula sa ilalim ng lupa at naglalaman ng mahahalagang sangkap na maaaring gamitin sa iba't ibang industriya. Ang mga barya ng Pilipinas ay gawa sa iba't ibang uri ng mga metal, na mga halimbawa ng yamang mineral. Enerhiya. Ang yamang enerhiya ay tumutukoy sa mga likas na yaman na nagbibigay ng enerhiya upang mapagana ang mga makina, magbigay ng ilaw at suportahan ang iba't ibang gawain ng tao. Kabilang dito ang geothermal, solar, hydroelectric at wind energy. Ang polymer banknotes ng Pilipinas ay nakakatipid ng enerhiya dahil mas matibay ang mga ito kumpara sa papel, na umaabot ng hanggang pito at kalahating taon kumpara sa isa at kalahating taon ng tradisyonal na papel na pera.
Bagamat mapalad ang Pilipinas dahil biniyayaan tayo ng saganang likas na yaman tulad ng yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat, yamang mineral, at yamang enerhiya, patuloy pa rin tayong nakararanas ng kakapusan at kakulangan. Ang kakapusan o scarcity ay isang kondisyon kung saan ang mga pinagkukunang yaman ay limitado upang matugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Ito ang pangunahing suliranin sa economics. Samantalang ang kakulangan o shortage ay nagaganap kung may pansamantalang pagkukulang sa supply ng isang produkto. Ang kakulangan ay pansamantala sapagkat may magagawa pa ang tao upang masolusyonan ito. Halimbawa, ang pagkakaroon ng kakulangan sa bigas kapag ang mga negosyante ay nagtatago ng kanilang stock upang hintayin ang pagtaas ng presyo o isang gawaing tinatawag na hoarding. Dahil dito, bumababa ang supply ng bigas sa merkado kahit sapat ang kabuuang produksyon. Upang malutas ang suliraning ito, maaaring mag-angkat ng bigas ang pamahalaan mula sa ibang bansa upang mapunan ang kakulangan. Kapag naibalik sa merkado ang mga naipong supply, nawawala ang kakulangan. Ang kakapusan o scarcity ay ang pagkakaroon ng limitasyon sa mga pinagkukunang yaman. Samantalang ang kakulangan o shortage ay panandaliang pagkawala ng produkto sa pamilihan. Scarcity versus shortage. Pick the right problem. Piliin kung ang bawat sitwasyon ay kakapusan o kakulangan. Maraming magsasaka ang hindi makapagtanim dahil sa kawalan ng sapat na tubig tuwing tag-init. Kakapusan. Mataas ang presyo ng sibuyas sa pamilihan dahil sa pagtatago ng mga negosyante ng supply nito. Kakulangan. Unti-unting nauubos ang kagubatan sa bansa dahil sa patuloy na pagputol ng puno. Kakapusan. Sa panahon ng bagyo, mabilis na nauubos ang stock ng instant noodles at delatang pagkain sa mga tindahan. Kakulangan. Maraming lugar sa Pilipinas ang may limitadong mapagkukunan ng langis at natural gas. Kakapusan.
Palatandaan ng kakapusan. Mataas na presyo ng pangunahing bilihin. Tumataas ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng bigas, asukal, arina, langis at iba pang pagkain. Kakulangan ng supply sa pamilihan, mahabang pila sa mga tindahan at kahit may pera ang mga mamimili, wala silang mabili. Pagtaas ng bilang ng nagkakasakit. Maraming mamamayan ang nagkakasakit dahil sa kakulangan ng pagkain na nagdudulot ng gutom at malnutrisyon. Pag-angkat ng produkto mula sa ibang bansa. Napipilitan ng pamahalaan na umangkat ng mga produkto mula sa ibang bansa kahit nahihirapan sa pondo. Bilang mamamayan, ating pananagutan ang pangangalaga at paglinang sa mga biyaya na bigay ng Diyos. Tamang gawi laban sa kakapusan. Gumawa ng isang hashtag na nagpapakita ng tamang disiplina at responsableng paggamit ng likas na yaman upang makatulong sa suliranin ng kakapusan. Ang ating pinagkukunang yaman ay limitado lamang. Upang mapigilan ang kakapusan, gampanan natin ang ating responsibilidad para sa susunod na henerasyon.